Ayan po mga parts, gawin po natin itong electric fan na to. Mabagal daw umikot, sabi ng may-ari. Ayan o. Kung di ko pa iikot ng aking kamay, hindi po siya iikot. Kapansin-pansin nyo po ang bagal. Kaya panoorin nyo po yung ating video na makakuha po kayo ng idea sa ganitong mabagal umikot. Hello, isang magandang araw po sa inyo mga parts. Andito po tayo sa aking shop. Meron po tayo nga isang tanggap na isang electric fan. Ito. Ang naging problema po nito, mabagal daw po siyang umikot. Talagang napakabagal mga parts. Talagang hindi po siya nakakahangin pagka umikot. So i-try po natin. Ayan, naka-plug in na po siya. So pindutin po natin sa number 1. Ayan o. Umuugong lang. Pakinggan nyo po mga parts. Oh. Ayun. Inikot ko, umikot. Ayan o. Mga parts, kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para po makakuha po kayo ng idea sa ganitong pagre-repair ng mga appliances po natin sa bahay. Marami po akong ina-upload na tutorial tungkol sa pagre-repair ng mga gamit po natin sa bahay. So, okay mga parts, ito. Papansin-pansin po natin mga parts, talagang napakabagal po niya umikot. Kahit nga pigilin po natin na kami, mapipigil po natin eh. Oh, ayan oh. Ang bagal oh. Yun oh, umuugong pa. Subukan po natin palitan ng kapasitor. I-unplug po natin. Palitan po natin ng kapasitor at buksan po natin to mga parts. So ito, 1.5 yung kanyang capacitor. Pwede po natin itong kapalitan, ay pwede po natin itong palitan ng 2 UF. Ito, meron po akong 2 UF mga parts. Ayan, subukan po natin palitan to ng 2 UF. Pwede naman po palitan ng 2 UF, wag lang 2.5 o kaya 3 UF. Basta 0.5 lang pwede kayo magdagdag.
Pagka 0.5, 0.2 lang ang idadagdag nyong kapasitor, yung microfarad, pwede. Hindi po masusunog yung ating makina. Kasi nga, yung mga replacement na ganito, mga local lang to, hindi ito mga original. Kaya hindi siya accurate eh, kaya nga yung iba hindi accurate. Yung iba, tama yung makukuha yung microfarad, pero pag nagtatagal na, wala na, humihina na. Kaya ganun ang mga diskarte dyan, mga parts, pwede kayo magtaas ng microfarad. Huwag lang yung halimbawa original yung ipapalit yung capacitor, tapos 1.5 gagawin yung 2 UF. Ayan, UF ang nakalagay, ibig sabihin ng microfarad. O, pagka ganun ang ginawa nyo, yung original talaga talagang masusunog. Ayan mga parts. Pinalit na po natin ang capacitor. Lagi na po natin. Ayan, number 1. So, kapansin-pansin po natin mga parts, lumakas po. Ayan o. So, lumakas po siya. Oh. Hindi po katulad kanina, talagang mahina. So, tingnan po natin mga parts. Lipat po tayo dito. So, ayan o. Lumakas po ano. Hindi po katulad kanina na talagang mahina po siya. Oh. Lalo na pag pinalitan po natin ng LC, malaki pa po yung LC niyan eh. Subukan po natin palitan po ng LC. So ito magaan po, magaan. Oh. Magaan po yung kanyang LC. Oh, subukan po natin palitan ng LC mga parts. Oh, tingnan nyo, laki ng LC niya oh. Ito. Pagka nahihinaan kayo sa inyong electric fan, pwede kayo nga magpalit ng LC. Mentras kasi magaan yung LC, madaling iikot ng ating makina. Parang sasakyan yan. Mentras sa bumibigat ang iyong sakay, humihirap humila ang iyong makina. Nahihirapan yung makina ng ating sasakyan mentras sa mabigat po yung ating karga. Ganon din po sa electric fan. Pwede din po kayo magpalit ng ganitong LC, yung banana type. Kung halimbawa, yung inyong electric fan ay ganito, yung LC. Halimbawa, ganito yung LC.
Yung yero, kung tawagin. Eh medyo mabigat-bigat tong iikot ng ating makina kasi nga yero to, bakal to. Hindi katulad ng mga ganito, plastic lang, yung mga LC. Ito, yung mga ganito. Ayan o. Ganito, LC. Mga banana type. Saka ito. Ito, limahan to. Banana type din to. Kaso limahan to. So, testingin po natin mga parts. Ayan, sa pagkabit ng LC, itatama nyo lang po yung butas. Ayan, oh, half moon po ang tawag dyan, half moon. Ayan. Bakit hindi po pwede yung bilog? Ito. Ito, bilog to eh. Oh. Bakit hindi po pwede yung bilog? Kasi nga, pagka sinaksak natin dyan, turuan ko po kayo. Pag sinaksak po natin dyan, iikot lang yan. Kasi walang sagkuan. Teka, ayaw matanggal. Hindi ito compatible din eh. Iikot lang po siya, mga parts. Pagka po bilog, iikot lang po gano'n kasi hindi po katulad nito na may sagkuan siya. Kaya nga ano, pag bibili kayo ng electric fan, tatanong sa inyo kung ano yung butas, kung half moon or full moon. Ayan, pagka kasi full moon, bilog. Nakita niyo yung buwan, pagka full moon, bilog. Pagka half moon naman, edi naka-half siya. Gano'n siya, oh. Hindi siya ano, hindi siya iikot ng ano. Yung dito may sagkuan siya. So lagyan natin ng panlock. Ito yung tinatawag na panlock. Pasaliwa ikot nito pagka magkakabit kayo. So ayan, i-plug in uli natin mga parts. Mas lalakas po yan, pakinggan nyo po. At tingnan. Oh! Sarap, lumakas. Baka mabunggo pa sa isang electric fan. Di ba? Sarap. Ganun lang pala diskarte dyan, oh. Yung mga mahihina yung electric fan. Ha, mga parts, ganun yung gawin nyo. Palitan nyo ng kapasitor. Or kaya yung LC. Banana type, mga parts. Ito. Magaan kasing iikot to. Banana type. Tingnan nyo, bumilis pa, oh. Kaysa dito sa ganitong malaki. Oh, ito. Laki. Eh, paano nga? Pagka ganitong kalaki, hirap yung makina. Hirap yung makina iikot. Hirap yung makina umikot pagka ganito, oh. Sobra laki nga naman ito, eh, oh. Ang bigat, parang sasakyan yan. Sinasabi ko nga po sa inyo, ulitin ko, parang sasakyan. Pagka mabigat ang inyong karga, nahihirapan yung inyong makina ng sasakyan. Pag tumatakbo. Iba yung walang karga, mabilis. Parang ganyan din yan yung ating electric fan, mga parts. So, ayan, pinalitan po natin ng kapasitor na 2UF. Pinalitan natin ng microfarad 2UF. Oh, ayan, oh.
So mamaya alisin ko na po isa na yun at lalagyan ko na po siya ng electrical tape. So ganun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Palagi po kayong mag-iingat at magdadasal sa ating Panginoon.